Dito naman po tayo sa Citizen na pambabae po. Ang number po niya ng makina niya, 6650. Kasi po may ibang modelo po ito, yung pambabaeng Citizen automatic na ganito. Yan po. Bubuksan ko po, pakita ko sa inyo ha. Ayan po ang makina niyan. Ito po yon. Magkakapartner po sila. Yan, halongkat po uli. Alam niyo naman, pag may nakatago, may pag-asa. Gusto ko lang po ipakita sa inyo. Ito po kasi, ito po, ang problema nito, yung pong rotor niya, yan po oh. Yan pong rotor niya oh. Basag po yung bearing niya. Yan. Yan oh, basag po ang bearing niya. Kaya sumasayad siya sa takip sa loob. Sa takip sa loob. Sumasayad siya. Kaya ang problema niya dito, palitan itong rotor. Hindi naman kailangan galawin ng buong makina. Ito lang pong rotor kasi basag yung bearing niya. Kaya may mga pula-pula po yan, sumasayad sa takip. Yan po. Sumasayad sa takip. Kumakayod. Kaya ito pong rotor na ito, papalitan po natin para huwag po siyang sumayad. Buo na yung bearing niya. May nakita na po ako, ito, dalawa. Pero ito, sample ko lang po sa inyo na maraming ganyang numero. Pero ito rin po yun, yung rotor na ito. Ito rin po yun. Ito papapaliwanag ko po sa inyo ha. Ito po, hindi po natin kailangan ng screwdriver para matanggal natin yung rotor niya, yung tornilyo niya. Tataka kayo siguro, meron ba namang screw na walang screw? Hindi gagamit ng screwdriver. Eh, screw nut po yan, sabi. Pero hindi po. Ito po kasing Citizen na ganito, pambabae, automatic. Ang tornilyo po niyan, nasa gilid. Yan po, tulad niya, no? Sa gilid. Ayan po yan, no? Basag po yung bearing niya. Kaya ang gagawin po natin, ito pong isang napili ko kanina, katabi nito, talagang ini-stack ko po talaga sila. <laughs> Oh, yan po ang laging pag-asa natin eh, pag meron tayong nakatago. Tulad mo ito, bubugahan nyo lang po yan. Ito, bubugahan nyo lang. Yan, para umandar siya. Yan, buga-buga lang po, buga-buga. Yan.
Pagka nabugahan nyo na, ito po yung rotor na ilalagay natin. Ito po yung dati niya. Yan, may mga kayod po siya. Pag nilagay niyo po yung rotor ng pambabaeng 6650, ito pong dulo ng tweezer nyo, ikot nyo lang muna siya para bumaba siya ng konti. Yan po. Sa gilid lang po kasi yan, sa gilid. Yan. Pag naramdaman nyo nagsagad na siya, para ma-detect nyo yung talagang higpit na kailangan nyo sa kanya para wag siyang matanggal sa makina, ito rin pong tweezer ang ginagamit dyan. Tignan nyo po ah. Maglagay po kayo ng eye loop. Tignan nyo po. Itong gagawin ko. Dito po sa gilid. Iniipit po siya dito sa gilid. Habang nakapisil kayo, nakadiin din yung kamay nyo. Tapos, pasunod nyo lang siyang ganyan. Yan. Yan. Tibayan nyo lang po ang higpit dito. Bago yung diin nyo, diinan nyo rin mabigat-bigat ng konti para kakapit yung tweezer nyo sa tornilyo niya sa gilid. Yan po, oh, nasa gilid lang po siya. Oh. Yan, pag-ipit nyo, diin nyo, pihitin nyo po ng pakanan. Yan. Pag naramdaman nyo na pong, yan, dumadaplis na yung kamay nyo, ibig sabihin, kumapit na rin siya. Kasi nahihirapan na nga kayo eh. Ibig sabihin, kumapit na po siya. Ngayon po, makita nyo, ayan na po siya. Yan, magaang na po siya. Yan o. Yan na. Buo na po siya. Hindi na po siya kakalog-kalog. Kanina po umuoga, di ba? Nakita nyo? O, ngayon po, hindi na siya umuoga. O. Yan, hindi na siya umuoga. Kasi yung bearing nito, buo. So, hindi na siya sasahid sa salamin. Saka yung mga bearing na maliliit, posibleng kumalat po yun sa loob. Maliliit po yun. Kaya dapat yun agapan agad. Kaya napilitan na rin po talaga ang may-ari. Pagawa na. Kaysa naman pumasok yung bearing sa loob, makasira pa ng mga pyesa sa loob. Kaya nagkasundo na rin po uli kami sa presyo. Ito po, tandaan nyo ha, yung mga Citizen pong pambabaeng ganito, 6650 po ang common na numero niya. Sa gilid po iniipit, tweezer po ang ginagamit, iipitin pong ganon. Yan, ganyan po ah. Dagdag nyo po yun sa kaalaman nyo para huwag nyo sabihin hindi ko alam. Sayang naman ang customer natin, sayang ang perang kikitain natin. Yan po ah, thank you. God bless po uli.